Welcome to Nice Yaga Channel, ang nagapalangga sa imo.
NYGC, Nice Yaga Channel Blind Drama.
Narito na ang NYGC Dagdag Kaalaman. Ang pinakapangunahing benepisyo ng pagpapamasahe, lalo na ang kombinasyon ng Swedish at Shiatsu sa mga blind massage, ay ang pagpapagaan ng stress at pagre-relax ng katawan at isipan. Dahil sa pagiging sensitibo ng mga kamay ng mga blind masseuse, nakakamit ang mas malalim na relaxation at pag-alis ng muscle tension. Bukod pa rito, ang mga sumusunod ay ilan sa mga karagdagang benepisyo. Pagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo. Tumutulong ang masahe sa pagdaloy ng dugo sa buong katawan na nagbibigay ng sustansya sa mga selula at nag-aalis ng mga toxins. Pagbawas ng pananakit ng kalamnan. Ang Swedish massage ay nakakatulong sa pag-alis ng muscle soreness at stiffness. Samantalang ang shiatsu ay nag-aayos ng energy flow sa katawan upang mapagaan ang pananakit. Pagpapabuti ng flexibility at range of motion. Ang regular na masahe ay nakakapagpabuti ng flexibility ng mga kasukasuan at nakakapagpalawak ng range of motion. Pagpapababa ng blood pressure. Ang pagre-relax na dulot ng masahe ay nakakatulong sa pagpapababa ng blood pressure. Pagpapabuti ng sleep quality. Ang pagre-relax at pag-alis ng stress ay nakakatulong sa pagtulog ng mahimbing. Pagpapalakas ng immune system. Ang masahe ay nakakapagpalakas ng immune system sa pamamagitan ng pag-alis ng stress at pagpapabuti ng sirkulasyon ng dugo. Pagpapabuti ng mood. Dahil sa paglalabas ng endorphins, ang massage ay maaaring magpabuti ng mood at mabawasan ang sintomas ng depresyon. Maraming ang nagtatanong, bakit kailangan magpamasahe ang isang tao? Ang pagpamasahe ay isang paraan ng pangangalaga sa sarili na may maraming benepisyo sa pisikal at mental na kalusugan. Kailangan ito ng isang tao para sa pag-alis ng tension at stress. Sa mabilis na takbo ng buhay ngayon, ang stress ay isang pangkaraniwang problema. Ang pagmamasahe ay isang epektibong paraan para mapawi ito. Pagpapabuti ng pangkalahatang kalusugan. Ang pagtaas ng sirkulasyon at lymphatic drainage ay nakakatulong sa pag-aalis ng toxins at pagpapabuti ng pangkalahatang kalusugan. Paggamot ng mga partikular na kondisyon. Ang masahe ay maaaring makatulong sa paggamot ng mga kondisyon tulad ng pananakit ng ulo, pananakit ng likod, at iba pang musculoskeletal disorders.
Pagpapanatili ng pisikal na kagalingan. Regular na pagmamasahe ay makakatulong upang mapanatili ang flexibility, range of motion, at pangkalahatang pisikal na kagalingan. Pagpapabuti ng mental na kagalingan. Alam mo ba, ang masahe ay may maraming benepisyo para sa mga estudyante, manggagawa sa opisina, at mga magsasaka. Nakakatulong ito sa pagpapagaan ng pisikal at mental na stress na kadalasang nararanasan nila. Para sa mga estudyante, pagbabawas ng stress at pagkabalisa. Ang pag-aaral ay maaaring maging sanhi ng malaking stress, lalo na sa panahon ng mga pagsusulit. Ang masahe ay nakakatulong na mapababa ang antas ng cortisol, stress hormone, at pataasin ang antas ng dopamine, feel-good hormone, na nagreresulta sa mas maayos na mood at pagtulog. Pagpapabuti ng focus at konsentrasyon, ang masahe ay maaaring makatulong sa pagpapagaan ng sakit ng ulo na madalas na nakakaabala sa pag-aaral. Maaari rin nitong mapabuti ang atensyon at focus, lalo na sa mga estudyanteng may ADHD. Pagpapalakas ng immune system. Ang stress ay maaaring magpahina ng immune system. Ang masahe ay maaaring mapalakas ito sa pamamagitan ng pagtaas ng bilang ng mga natural killer cells na lumalaban sa mga virus at impeksyon. Para sa mga manggagawa sa opisina, pagwawasto ng postura. Ang mahabang oras na pag-upo sa harap ng computer ay maaaring magdulot ng masamang postura na humahantong sa pananakit ng likod, balikat, at leeg. Ang masahe ay nakakatulong na iwasto ang postural imbalance at mapagaan ang pananakit ng mga kalamnan. Pagpapabuti ng sirkulasyon. Ang pag-upo ng matagal ay maaaring magpahina ng sirkulasyon. Ang masahe ay nakakatulong na mapabuti ito na nagreresulta sa mas maraming enerhiya at pagbawas ng pananakit ng kalamnan, pagbabawas ng stress at pagkapagod. Ang presyon sa trabaho ay maaaring magdulot ng malaking stress at pagkapagod. Ang masahe ay nakakatulong na mapagaan ang mga ito na nagreresulta sa mas mataas na produktibidad at mas maayos na kalooban. Para sa mga magsasaka, pagpapagaan ng pananakit ng kalamnan. Ang mga magsasaka ay madalas na nakakaranas ng pananakit ng kalamnan dahil sa matinding pisikal na gawain. Pagpapabuti ng sirkulasyon. Ang masahe ay nakakatulong na mapabuti ang sirkulasyon ng dugo na mahalaga para sa pagpapagaling ng mga sugat at pag-iwas sa mga impeksyon.
Pagbabawas ng stress. Ang pagsasaka ay maaaring maging isang nakaka-stress na trabaho. Ang masahe ay nakakatulong na mapagaan ang stress at mapabuti ang kalidad ng pagtulog. Sa pangkalahatan, ang masahe ay isang epektibong paraan upang mapabuti ang pisikal at mental na kalusugan ng mga estudyante, manggagawa sa opisina, at mga magsasaka. Mahalagang tandaan na ang pagmamasahe ay hindi kapalit ng medikal na paggamot. Kung mayroon kang anumang medikal na kondisyon, kumonsulta muna sa iyong doktor. Yan ang ating NYGC Dagdag Kaalaman.